Ay, malaki guys. Malaki. Low ba? Oh, malaki guys. Lali niyo kami. Yee! Nice guys. Nice. Malaki. Ah! Guys, Oh. Hey, thank you Lord. Malaki. Malaki guys. Aray. Aray. Grouper. Ah. Kasi yung kuchilyo natin. Malaki guys. Thank you Lord. Ah, First catch dito sa lure natin ngayong umaga. Ayan. Okay, pagis ulit. Pagis ulit guys. Sugatan ako. Okay lang, laban. Abang ulit. <laughs>